Gaano ba kasipag ang mga batang lumaki sa probinsya? Ngayon yung makikita kung anong ginagawa nila pagsapit ng Sabado at Linggo.
Madala ka ha?
Sila-sila lang ang gumagawa ng mga paraan para magkapera. Kung may gusto man silang bilhin ay di na sila humingi sa kanilang mama at papa.
Kung
Umulan man o umaraw, tuloy pa rin ang kayod para sa kanilang pinapangarap. Kahit anuman ang pagdadaanan para magkapera, malamok man o delikado, baliwala lang yan sa mga batang lumaki sa aming probinsya.
harap ma
Tara at ating tunghayan ang bago nating istorya. At dahil wala tayong ginagawa, ngayong araw ay pumunta ako sa bukid upang tingnan ang mga batang nagmina upang ma-share sa inyo kung ano ang pamumuhay dito sa aming probinsya.
id Oy. Oy kan. How you stock? Babaw dire? Unsa man ninyo? Di ba unsa man ngano naman dire? Dire?
Sabi ng mga bata, dito raw nila idadaan para mas madali.
Landslide man ni.
Itatapon lang nilang isda kasi nasa baba ang kanilang dampakan. Ang dampakan pala ay ang tubig kung saan tayo pwedeng magpisil ng lupa.
Paligid niyo yung stock. Ama niyo dampakan. Ay, kato kato. Kato. Ano na?
So ganito ang kanilang pagproseso.
So
Matapos nilang magkuha ng stock ay kanilang tatalian. Dahil nandito na rin tayo ay ating susubukan. Ang ganda pala talaga ng idea ng mga batang ito. Sa paraang ito ay less hassle at nababawasan ang kanilang pagbubuhat at mas madali na lang.
L at
At marami silang mapipisil na lupa dahil sa paraang ito. Sa pagmimina ay di talaga maiiwasan ang delikado. Kaya kailangan pa rin nating mag-ingat para sa ating kapakanan. Dahil sa konting pagkakamali lang natin ay pwede nating ipahamak. Sa pagbaba pa lang ay sobrang delikado na. First time ko pa itong ginawa at siguro ito na ang huli. Ewan ko ba bakit naisipan sa mga batang ito na dito dumaan ay sobrang delikado. Anumang oras ay pwedeng mag-landslide ito.
do
Dahil sa sobrang hirap ang tsinelas ko ay nasira.
pera
Pero tila pinagtatawanan lang ako ng mga bata dahil napakadali lang daw sa kanila ang ganitong paraan.
Ha? Muna tanan? Stock ninyo?
Akala ko tapos na ang kahirapan o kalbaryo, ngunit ito ang nasaksihan.
Nga paghuman dito niyo pan. Unsa man ni ko?
Pati pala sa baba ay sobrang delikado dahil maraming malalaking bato.
Eh.
Pero parang binabaliwala lang sa mga batang ito.
Pero dire niyo ginakumot. So mo ni inyong dambakan.
Matapos nilang linisan ang daan, ang mga batang ito ay wala nang sinasayang na oras.
Ras
Trabaho at bubuhatin na nila agad-agad ang kanilang stock upang mapisil nila sa tubig. Dito ay makikita natin sa mga bata ang kanilang determinasyon, sipag at tiyaga para makakuha ng ginto.
big
Hindi talaga madali ang ganitong trabaho, pero sa pangarap nila, ay kakayanin nila ito. Sa mga oras na to ay kumulo, kaya dali-dali akong gumawa ng masisilungan upang masilungan nila sa panahon ng tag-ulan.
Opan.
Ngunit nung umulan na, ay nagpatuloy pa rin ang mga batang ito sa pagtratrabaho. At hindi talaga ako makapaniwala na kayang-kaya nila ang ulan at init dahil lang sa pagmimina. Sa paraang ito ay pinipisil nila ang lupa upang masiparit ang lupa at saka graba. Sa mga oras na ito ay dumating si Kuya upang tingnan ang kanilang kalagayan.
Sa
At talagang bilib na bilib ako sa mga batang ito dahil di mo nakikita ang nagrereklamo. Sa ulan, init o mosquito ay baliwala lang sa kanila ito.
mo.
Sa mga oras na ito ay malapit na nilang matapos ang 6 na sako at may 6 na sako pang natitira. Sa araw pa lang ito ay may nagsabi na may low pressure daw na paparating. Kaya ang panahon ay di maintindihan, init tapos biglang umuulan.
Kay Gwapo din na lang ko.
At ang napakasarap tingnan sa mga batang ito ay ang salitang pagtutulungan.
Ay to.
Dahil pag may naunang nakatapos sa pagtratrabaho, ay di sila nagdadalawang isip na tulungan upang mapadali ang kanilang trabaho.
Ay
At dahil nandito si Kuya Brian, tinulungan na lang niya ang mga bata upang maibsan ang kanilang ginagawa.
ay
Ang paraang ito ay sinisiparit ang margaha at saka graba. At pagkatapos ang margaha at ginto.
Ano ba dito?
Hangin pa no.
Sa mga oras na ito ay lumalakas ang hangin pero binabaliwala lang namin.
Min.
Para lang sa mga batang ito na gusto magkapera.
Pera.
Ganito kahirap ang pinagdadaanan ng mga bata para lang magkapera.
Para lang kuan maraglain ang hangin no.
Tornado na. Mekos mekos.
Ano kaya?
At ikaw ka-istorya, ano ba ang iyong kwentong probinsya? Dahil kami, ito ang aming pamumuhay at ito ang aming istorya. At abangan nyo ang parto ng ating istorya dahil ibibinta nila at magkaano kaya ang ilang kita.
Aya. Pamilya binang binadayon. Dire pakita ya. Naman day.
At lagi mong tatandaan, idol, kung ano man ang iyong trabaho, mahirap man ito o delikado, basta't wala tayong tinatapakan na tao ay pagmalaki natin ito.
Uy. Ay.
Oh, wala.